Ito po ngayon ang bagong drama na itong si Digong, na itong mga Duterte. Mabuhay ka na lang daw ng mapayapa, Sara Duterte. Umalis ka na daw dyan sa politika. Huwag ka nang mag-ambisyon. Hmm, nakakaawa naman pala. Total Vice President ka na. Naging presidente na daw si Digong, naging Vice President ang kanyang anak na si Sara Duterte. Bihira daw yan sa isang pamilya. So yung ganitong pagkakataon daw, malaking, malaking achievement na daw ito sa kanilang pamilya. Eh, talaga ba? Di sana one term ka lang for mayor dati. O achievement mo na yan. Pero ano nangyari? Mukhang lahat kayo gustong maging mayor at hindi niyo binibitawan ang Davao. Totoo ba talaga na satisfied na kayo? Natural hindi. Hmm. Yung mga ganitong klaseng drama, Diyos ko naman. Diyos ko naman kung maniniwala pa po kayo, ay abay kayo po ay may problema na kung sino man yung naniniwala pa dyan sa mga Duterte. As fast as you can get out of politics, maghanap buhay ka, magnegosyo ka, basta mabuhay ka lang ng mapayapa. Umalis ka na dyan sa politika, huwag ka na daw mag-ambisyon na maging presidente. Magnegosyo, maghanap buhay, talaga? May nabalitaan ba tayong Duterte na naghahanap buhay, may ibang propesyon bukod sa pagiging politiko? Mukhang wala naman. Yan po ang negosyo nyo. Alangan namang iwan nyo na lang bigla ang politika dahil dahil lang sa mga nangyayari ngayon, talaga hindi nyo kaya. Naku, kaya nyo yan. Kasi matibay naman ang sikmura nyo mga Duterte. Kayang-kaya nyo po yan. Di ba nga, puro paninira lang naman daw yan, panggigipit at araw-araw daw na binabanatan nga na ito, etong si Sara Duterte ng mga kongresista. Hmm, panggigipit. Yun pala yon. Pero, ang totoo pala dyan, ulitin natin na naaawa daw si Digong kay Sara Duterte. Pero ang totoo pala dyan, or ganito daw pala dapat ang sabihin nga netong si Digong. Inday, delikado na tayo. Umalis ka na dyan sa politika kasi ang Quadcom matatalino yan. Marami ka namang nakulimbat na na pera, magtago ka na lang. Ako matanda na ako. Pabayaan mo lang ang mga hmm, nagmura kung ano ang gagawin nila sa akin. Total marami naman kami nila uh, Bong Go, Bato, idamay ko yan silang lahat. Yun daw dapat ang sabihin mo, Mister Digong, dahil yan ang totoo. Hmm. Yan ang totoong nangyayari. Yan ang dapat din. Oh, mukhang pakawala na rin kasi, ano ho, matanda na eh. O, sige, kung talagang hanggang dyan ka na lang at gusto mo na lang pabayaan ang, ang I C C halimbawa kung ano ang dapat gawin sa'yo, hmm. Go. Pagbibigyan ka. Pagbibigyan ka ng pagkakataon. Promise. Good luck.